Inculcate kasi sa atin before is that, oh, ikaw ang may pera, ikaw mag-alaga nito. Pero hindi lang siya finances, hindi lang pera, no? Ang importante dito is the everyday, no? Uh, the everyday activities that we do to preserve the object or the saint, no, na pinapangalaga sa atin. So, at the end of the lecture, ang inaasahan po sa atin, maging malinaw sa mga rekamadero ang kasaysayan ng kanilang mga inaalagaan upang mapalaganap lalo ang debosyon at pagpapahalaga. Bakit niyo papahalagahan? Bakit ko iingatan ang isang bagay na wala naman akong koneksyon? Paki ko dyan, di ba? Uh, it is with meaning na pag na-extract natin yung value o yung meaning ng isang bagay, dun ko lang siya papahalagahan, di ba? Kung nasusunog ang ating simbahan, what would make you run? At tanggal, uh, kung naglalaba ka, ihinto ang paglalaba at pumunta sa simbahan, di ba? Kung tinitingnan lang natin yan as a structure, walang pagpapahalaga dyan. Ba't pakialam ko, yaman masunog, masungit na may pari dyan, tsaka yung mga kahera, <laughs> o yung mga tao sa, sa simbahan, paki ko dyan. Pero, if na-appreciate natin na dito bininyagan ng aking mga ninuno, dito ako bininyagan, naaalala ko at mahalagang bahagi ng aking kabataan yung mga poon na nandito, doon magkakaroon ng pagpapahalaga, doon ako tatakbo para kumuha ng isang tabong tubig at ibuhos doon sa nasusunog na simbahan. So you get the point na you have to extract the value of an object para mo siya pahalagahan, di ba? Ang isang singsing, di ba? Itong karaniwang singsing na ito, kung wala kang pagpapahalaga dito, this is just a singsing. Pero kung ito ang singsing ng aking namatay na ama at mahalaga sa akin ang aking ama, you would always use it, you would always treasure it, at hindi ko siya isasangla. Di ba? Kasi baka mawala or baka manakaw. Maintindihan at makagawa ng mga guidelines ang mga kapatiran at mga may-ari ng santo sa pag-aalaga ng mga imahen. Maipakilala ang mga guidelines na inilabas ng ating diocese sa Malolos ukol sa pagpoprosesyon at maintindihan ang mahalagang konsepto at mga bagay ukol sa pagpapahalaga at pag-aalaga sa mga santo, kabilang ang kanilang maayos na presentation. So, ah, uh, diba, ano-ano ba yung mga batayan natin? Bakit ang daming sinusuot na mga, ang tingin natin, ang dami-daming suot ng mga santo? Ano ba yung mga batayan nito? Ano yung mga basis na ginagamit natin sa pagdadamit ng mga santo? Naka-t-shirt, hindi natin binibihisan ng ating mga santo na naka-t-shirt, naka-pants, di ba? Pero na lang yung mga modern, like sila Carlo Acutis, di ba? Kasi may modern age na sila. Pero sa konteksto ng mga inaalagaan nating poon tuwing mahal na araw, ano ba yung basis ng kanilang mga damit?
So ito po yung, uh, if you generalize it or if you categorize it, ito sila. Batay sa mga scriptures or mga nabanggit sa Biblia, diba, binabanggit tuwing Pasko, he was wrapped in swaddling clothes, diba? So that's a, a biblical base, basis, no, na ang uh, Santo Niño ay, o ang Batang Jesus ay ibinalot, no, sa mga swaddling clothes. Batay sa hagiography na i-explain natin mamaya, at batay sa mga aktwal na mga nahukay, no, which collaborates yung uh, scriptural uh, basis. So yun nga, simulan natin sa batayang biblical. So sabi nga sa Mateo three, uh, verse four, now John wore a garment of camel's hair. So uh, buhok ng kamelyo, and leather girdle around his waist, and his food was locust and wild honey. So this is an example of a scriptural passage na binabanggit sa atin ano yung suot nitong particular na santo na ito. Pagsusuotin ba natin si San Juan Bautista ng satin o silk? Yes or no? No. Kasi ayan, meron kang particular na pagkakabanggit sa kanya. Whether inukit na poon or painting, makikita nyo yung uh, curlicures na ito representing its coarse, it's rough, it's made out of camel hair. So yan, dito makikita natin sa dalawang example na ito. This is a European painting and this is a image of San Juan Bautista in Bohol, in Dauis, Bohol. So dito again, the script, uh, the, the European painting from Bohol, and this is also from Bohol. Sa kabilang side ng Bohol, you have Garcia Hernandez, and makikita nyo papaano nila dinamitan si San Juan Bautista. Is it according to the biblical reference to Saint John the Baptist? Yes or no? So kung kayo ay pilgrimage, at fortunately hindi sa Pampanga ang pilgrimage natin, kunyari nagpunta kayo ng Bohol, napunta kayo dito sa simbahan na ito, nakita niyo itong imahe na ito, what would you think? Sinong santo ito? Is, is, is it easily distinguishable na siya ay si San Juan Bautista? No. Kasi uh, nakita niyo yung role ng tagapagbihis, no, in interpreting and pagpapakilala dun sa santo. So dinamitan nila ng lace si San Juan Bautista when in fact wala kayong uh, ma, walang nabanggit sa Biblia na siya ay nagdamit ng lace, ng satin, ng Duchess, ano, o kahit ng Gina. So, uh, <laughs> ito lahat ay coarse, di ba? So, whether in painted art or whether in uh, statuary, lagi siyang ganyan ang kanyang portrayal. Pag pinakialaman nyo at gumawa kayo ng sarili nyong trip, naiiba ang interpretasyon. So, nakikita nyo yung role ng kamarero in presenting the image.
Ayan. Batayang biblikal, buhat sa description sa Biblia, when the soldiers had crucified Jesus, they took his garments and made four parts. Pinaghati-hatian daw yung kanyang garments, one for each soldier. Also, his tunica, the inner garment, but the tunic was without seam, woven from top to bottom. So, walang uh, tahi ang tunica, no? So, from top to bottom, high-end, kumbaga uh, Gucci ang damit na ito kasi nga walang seam. Mahirap mag-weave ng dire-diretso ng walang seam in the end, no? So, it's a very expensive material. It's an expensive na nagamit. Kung kanino galing yan, o kung gawa ba yan ni Mary for Jesus, walang binabanggit sa Biblia. Pero, this is the relic of that particular cloak, no, na nasa Rome, no? So, ito yung pinapaniwalaan na tunika ni Kristo. So, yung tunika na yan, diretso, di ba? Uh, walang seam. Tingnan niyo kung paano natin siya ini-interpret sa ating mga santo. Kaya di ba yung mga panloob natin na bestida, diretso lang, di ba? At nagkakaroon lang siya ng korte sa pamamagitan ng belt, di ba? Doon niyo lang makikita nasa ng balakang o ang bewang. Yan. So this is a Cristo... Yung pagkakadakip sa kanya yata ito, no? Uh, solitaryo lang siya in San, San Miguel de Mayumo, Bulacan. Ayan. Hagiography, ano ba itong hagiography? Nakakabulol. Hagios, holy or banal, and graphia, writing or pagsulat. These are the official biographies of the saints that were compiled by the church. No? So dito, ang ito, ang hagiography ay kwento ng santa. So si Santa Veronica ay may sariling hagiography, may sariling hagiography si San Juan Bautista at lahat ng ating mga santo. So, uh, biography of a saint or religious leader consists of a biography, vita, uh, deeds or miracles, and their martyrdom kung sila ay namatay. This particular manuscript is from London at ito ang hagiography ni Santa Margarita. Sino si Santa Margarita? Kung naaaninag nyo, ito yung pinakasanta. Ito yung pinakasanta, ito yung kanyang ulo, ito yung kanyang katawan. Medyo uh, deteriorated na yung image, uh, yung, yung mismong uh, scroll, but uh, ito yung kanyang images. Dito ay may malaking dragon. Ay yung ulo ng dragon, ito yung kanyang bibig. Yan, si Santa Margarita. What does that tell us? So, ayan, si Santa Margarita ng Antioch nabuhay noong nine, uh, fourteen ninety-one sa Pransya. Ah, noong two eighty-nine, ito pala, sorry. Uh, this particular document is the hagiography of Saint Margaret of Antioch. It's dated fourteen ninety-one. Pero ipinanganak si Santa Margarita sa Turkey noong two eighty-nine, roughly. Pagalang ang mga magulang, naging Kristiyano at inialay ang pagkabirhen sa Diyos.
May nanligaw na gobernador, pero dahil uh, pinagkaloob na niya ang pagkanyang pagkabirhen sa Panginoon, ayaw niya. So, ang ending siya ay pinatay. Thank you. Yan. Sinasabing nilamon ng demonyo sa anyong dragon na pinatay ni Margarita sa pamamagitan ng krus. Yun yung kanyang legend. So, let's see how she is uh, portrayed in art. You have her hagiography, uh, which is in illuminated paper. You have a, a European painting showing the dragon, Saint Margaret, and the cross. Nakabatay sa kanyang hagiography, di ba? And this is, Tita Cora, saan to?
Sorry na. May nagtatanong dito, sinasagot ko lang.
Ha? Uh, si saan to, Tita Cora?
Ha?
Tingnan mo siya. Saan lugar to? Pag hindi mo nasagot yan, papaluin kita.
Iloilo.
Yes, that's in Molo, Iloilo, one of the sixteen female saints that uh, lines up the nave of the Molo Church. Isa po ito sa mga nirestore namin sa N H C P. So you can see, Pilipinas na ito, no? Konteksto ng Pilipinas. Nandun na din ang uh, dragon at meron siyang hawak na krus, di ba? So makakita natin S, ano ibig sabihin ng S? Santa Margarita, anong V Y M? Virgen y Martir. E is at, di ba? Virgen y Martir. So pag nakakita kayo ng mga ganyang abbreviations, yan ang ibig sabihin niya. So ang babaeng ito ay virgin, hindi nagkaasawa, at siya ay martir, pinatay para sa kanyang pananampalataya. So that's the hagiography. So makikita nyo, Europe, uh, medieval uh, manuscript, or even in the Philippines, pare-parehas, no, ang kanyang hagiography. Pare-parehas yung mga attributes katulad ng dragon at ng krus. So si Santa Cecilia, of course, patron saint of music and mga choirs, di ba? So makikita nyo, ito yung uh, representation ng kanyang katawan nung ito ay nahukay. Inukit siya in uh, marble, and then makikita nyo dito yung malaking slash sa leeg ni Cecilia. So siya ay ginilitan for her faith. So siya ay isang martir, di ba? So yung kung iniisip niyo nasan yung mukha ni Margarita, it's uh, turned inside, papaloob. So ito yung tenga niya, yung ilong niya is somewhere here, no? So ganyan natagpuan ang incorrupt body ni Santa Cecilia. Nasa isa din siyang uh, simbahan sa Roma. In art, she's depicted like this. Makikita niyo laging may musical instrument. And pupunta tayo sa Bohol, again, a nineteen twenties painting on the ceiling of the Loboc Church. Si Santa Cecilia may musical instruments. So, hindi nagbago ang kanyang hagiography. Sino sila?
Mama Mary, ayan, nasa gitna, central figure. Sino sos? Baby Jesus. O, itong mga nakapaligid. Wow, may magda... Oh, sino pa? Sige, magpantasya tayo. Santa Maria Magdalena, sino pa po? Santa Marta. Jacobe. <laughs> Binanggit niya yung lahat ng nandito sa procession. Okay. So, tingnan natin ang next slide. The painting is entitled The Mystical Marriage of Saint Catherine by Lucas Cranach in fifteen six, uh, painted in fifteen sixteen. Santa Margarita may dragon. Nasaan ang may dragon dito? Can you see the dragon? Ito. Ito siya. Nasa balikat niya yung dragon. Santa Dorotea, basket ng bulaklak ang kanyang attribute. Ayun. Diba? Santa Barbara, tore. Kasi kinulong siya daw sa tore. Nasa ba yung tore dito? Ito, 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 tore. Ayun siya. Santa Catalina, gulong na may tusok. Kasi dito siya pinatay, di ba? Pinagulungan siya ng uh, spiked wheel. So kung hindi natin kilala yung attributes ng santa at tiningnan lang natin yung painting, hindi natin makikilala absolutely kung sino ba sila. <laughs> Sino ba to? Saint Mary, Mary and Jesus with the, uh, tawag dito, mga, ano yung tawag natin sa mga chismosa? With the Marites, di ba? Marites one, Marites two, Marites three, Marites four. Oh, yeah. Et cetera. Ah, di ba? Saint Mary and Jesus, et cetera. Sila yung et cetera. Kaya yun ang halaga, mga kapatid, ng hagiography. Kayo ba, yung mga inaalagaan yung poon, alam nyo ba yung tama nilang attributes na dapat hawak nila para sila ay makilala ng mga tao? Yes or no?
Yes.
Naku, Mina. <laughs> Yes, Mario Joseph. <laughs> Pag may nakita kayong tatlong mukha na birang, kanino yun?
Veronica.
Veronica, di ba? Pero pag nakita niyo itong basket na may bulaklak, medyo malinaw, pwede si San Diego. Good point. Pero ang point is, girl to. So, siya ay si San Diego. Okay? Okay? So, yun nga, mga kapatid. All the saints surrounding the Blessed Virgin and the Infant Jesus are virgins and martyrs. So, lahat sila ay walang asawa, lahat sila ay pinatay para sa kanilang pananampalataya. Each saint is depicted near or carrying their symbols of martyrdom, which aids us in identifying them. So kung nawala ang birang ni Veronica dahil naitapon ng katulong nung pinalinis niyo yung birhen, ay yung imahen, at naitapon yung birang, sino na siya ngayon? Wala na, di ba? Sino si Veronica kung wala ang birang? Kung wala yung birang, hindi siya magiging pop star. Siya ay ordinaryong tao lang, di ba? Ordinaryong mananampalataya. So sana nakikita niyo yung value Lahat ng hawak ng mga imahen nyo ay matanda na, mahalaga, hindi natin dapat pinapalitan. Otherwise, there is a risk na ma-misinterpret kung sino siya. Pwede kong sabihin na ito ay si Sharon Cuneta dahil wala siyang, wala siyang anything, di ba? So, yun yung halaga ng attributes, yung mga hawak nila, yung mga uh, uh, yes, kaugnay sa kanila.
Kaugnay.
The infant is shown placing a ring on Saint Catherine's finger, alluding to what uh, the saint said, what Saint Catherine said to Emperor Maxentius, yung nanliligaw sa kanya, "Christ is my only spouse." So makikita nyo in art how that is depicted. Literal na inilalagay ni Kristo ang uh, wedding ring kay uh, Saint Catherine. Okay? May mga realizations na ba tayo ngayon, mga kapatid? Ayan, okay?
Yes.
Now, meron din tayong tinatawag na mga basis galing sa mga archaeological findings or diggings. Isa sa mga pinakamagaganda pagdating sa mga textiles nung panahon ni Jesus ay ang mga nahukay na textiles sa Cave of Letters in the desert, uh, desert of Judea, no? So dito sa kuweba na ito, bukod sa nakahanap sila ng mga written documents, nakahanap rin sila ng mga tela, which is very rare kasi nga ang tela, kung titingnan nyo, sa mga gamit natin sa bahay, isa yan sa pinakamabilis mabulok, as well as papel. Diba? Yan ang mabilis mabulok kasi they are organic materials. So, if makahanap ka ng tela na kasing edad ni Jesus o ng panahon ni Jesus, it's very rare. So, dun nga sa Cave of Letters, nakita natin itong uh, upper part ng isang tunika. So, nakikita natin yung neckline, nakikita niya natin yung uh, shape niya basically. No? So, because it's deteriorated, yung lower portion niya ay uh, durug-durug na. So, ang na-preserve lang is the upper part. So, we know that the upper part ng time ni Jesus ng mga damit ay ganito basically ang kanyang shape or itsura. You can see also the cincture or the belt, no, na ginagamit nila. So yan, also, we have archaeological diggings na ginawa uh, after mamatay si Jesus o during the Roman period ng kanyang uh, panahon. So dito makikita natin yung prevalence ng tunika, ay yung mga panloob, at yung kanilang balabal, which is sa mga babae pwedeng ibelo, sa mga lalaki pwedeng naka-shawl lang sa paligid nila. Two pieces lang. Tayo lang yung nagpapakomplikado na dadagdagan ko ng apron, dadagdagan ko ng kineso. Pero kung titingnan nyo, lahat ay very simple. Yan lang talaga sila. Tunika at uh, tawag dito, yung uh, shawl. Diba? Makikita nyo yung lahat paulit-ulit.
Yan, so dito makikita natin ang mga earliest na mga mosaics, no, ni, na portraying Jesus and His disciples uh, sa mga katakumba sa Roma, mga libingan ng mga sinaunang martir, no? So makikita nyo the basic tunic at yung kanilang uh, balabal. Here, dito makikita nyo a shorter tunic pero may balabal din. Dito rin yung Christ Pantocrator, tunic din at balabal. Yun lang talaga. Yan. Aha, blah blah blah, description lang to. Ayan, so yan nga. Eh, in general, lahat nagsusuot ng tunic. May panloob, may bestida, di ba? Katulad na eh, nung suot niya kanina. Aha, rectangular na, ayan. Decorated with bands of colors running from the top to the, ayan. Mantle o yung pinakabelo, uh, uh, shawl, rectangular piece serves as outerwear, draped at ipinupulupot sa katawan as outerwear. Nagsusuot din sila ng belts at girdles. Headwear is determined by their work. Helmets kung ikaw ay sundalo. Uh, ayan, ang kababaihan ay nagsusuot ng mga belo or ginagamit ang mga mantles as headwear. Meron ding prayer shawls ang mga lalaki. So basically, ayan lang siya. Very basic, no? Um, tunika sa loob, makikita niyo yung sinasabi diyang bands of color, may dalawang stripe lang sa magkabilang side. And then ang ipinulupot na mantle na tinatawag natin o yung shawl, no? So kahit sa mga babae, ganun din. Meron lang silang uh, simple na mga belo or pwedeng yung tunika mo, iangat mo sa iyong ulo para maging belo na rin. Okay? Next, o yan nga ang ating summary. Yung basis ng pananamit, scriptural, based on the hagiography, archaeological. So yan nga, very basic, tunic, mantle, head covering, period. Yun lang. So dito makikita natin uh, a fresco of Jesus healing the bleeding woman from the Roman catacombs. Ganun din, may tunika si Jesus, meron siyang mantle. Ang babae, ganun din. So, how do we interpret it sa Pilipinas? Ganun din, tunika at mantle. Diba? So dito is in uh, ang babaeng Samaritana in San Miguel, Bulacan. So halos kaparehas din siya nung babaeng Samaritana, Samaritana natin dito sa Pulo. Yan. Okay? Ayan. Ito ngayon yung mga iterations natin. Um, paano nagkaroon ng iba-ibang interpretasyon? Di ba kung tunika at ano lang naman yan, shawl, bakit dumami at naging varied yung mga interpretation sa kanya? Ito yung mga contributing factors. Uh, depictions in art, hindi lang in the Middle Ages, mali ah. In art, epekto ng enkulturasyon, kung halimbawa sa atin sa mga Pilipino, iba yung pinapractice nating pananampalataya nung dumating yung mga Kastila at inintroduce yung mga uh, practices natin, no? Ay, mga, ang religion, ang religion natin. Pre, uh, Philip, the Philippine setting, and then uh, didiscuss natin ang vesting tradition sa Pulo.
So dito makikita natin si Santa Catalina, binanggit siya kanina, di ba, with the spike wheel. Makikita natin yung pagbibihis sa Espanya, no? Uh, at yung Macarena de Esperanza de Caridad, yata. And then, <laughs> si San Cristobal in South America. So makikita niyo si San, yung depiction ni San Cristobal is very uh, Aztec, no, or Mexican, ano, kakaiba. And then you have a depiction of uh, one of the Pasos in Baliwag, Bulacan, na nanggigil sila sa <laughs> tawag dito, sa collar. <laughs> Kaya lalaki ng, sabi ko, sino ba ito nasa Little Red Riding Hood ba ako? At may ganitong collar.
Hindi po, si ano po, si Maleficent.
Ah, si Maleficent. Pero hindi si Jesus. So hindi kayo nanonood ng Disney movie nito. Ito ay isang prosesyon. And then, of course, ang nakapicture natin is si Santa Veronica sa Pulo. So makikita nyo, no? Uh, depictions in the art, depiction sa Espanya kung saan nanggaling uh, ang pagtuturo sa atin ng uh, Katolisismo, isa sa mga nasakop, South America, isa din sa mga nasakop ang Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas, bawat bayan, iba-iba din yung na-develop. Ang point lang doon is, alin ang katanggap-tanggap sa values ng bayan nyo at alin ang hindi katanggap-tanggap. So ito, nailabas to sa prosesyon, most probably, katanggap-tanggap sa kanila ang Disney World. Pero sa atin, ang tatanong ko nga sa inyo, katanggap-tanggap ba yan sa inyo? Wala kasi talaga mga kapatid na very specific rules. Walang rules ang Catholic Church pagdating sa pagbibihis. Ito ay nakasalalay sa parokya, kung may samahan na namamahala, at dun sa nag-aalaga. Diba? So kung halimbawa ang nag-aalaga ay uh, fan ni Small Laude at gusto niyang mag maging kamukha ni Small Laude si Veronica, tatambakan niya ng alahas. The point there is, katanggap-tanggap ba sa aking komunidad yung taste ko? Lagi tayong babalik sa kung ano yung katanggap-tanggap, di ba? Next, ayan. So dito nga, depictions in art. So makikita natin yan. Aha, Christian art in the... Uh, yeah, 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 yeah. So makikita nyo yung mga depictions sa kanila, no, during the, uh, in art over, hindi lang during the Middle Ages, kundi beyond. So dito makikita nyo, very traditional pa rin yung pagpo-portray sa Birhen. Same there, and same here, pare-parehas lang. Pero, yeah, ayan. It has changed uh, slightly during the Middle Ages. Makikita nyo, yung Birhen nagsusuot na pwedeng, uh, this particular uh, book of ours is in, nakasuot yung Birhen ng light blue. No, hindi dun sa, katulad dun sa mga naunang depictions na strictly blue and red. Dito, meron ng, uh, tawag dito, meron ng intervention, nag-light blue na yung Birhen. No? Dito naman, black and white. Pero doon, naka-red and white pa rin siya. So, nag-iiba-iba over time. So, ang point doon is, Saan ba ako? Aha. To create more human and emotional images for personal uh, religious devotion. So makikita nyo dito yung pagbabago ng pagbibihis sa Birhen. Namatayan, uh, nabalo ang mga reyna sa Europa. Ito yung kanilang traditional na garb. All black, may, ma- may apron na puti, and then itim na belo. So makikita nyo kung paano nila uh, inadapt yan sa pagbibihis sa Birhen. Lalo na yung mga birhen na ang pinoportray ay yung patay na si Jesus, katulad ng Soledad. So makikita nyo parehas, di ba? Even in the Philippines. Yan. So yung tinatawag natin na de luto or in mourning. Ayan. So in summary, malaki ang naging epekto ng pagbibihis sa mga santo sa mga interpretasyon na nakikita natin sa ating paligid, sa mga artists sa Europa sa paglipas ng panahon. May basic standards at tenets na sinusundan ng mga ito, ngunit nagkakaroon ng deviations depende sa uh, pondo, depende sa availability ng materials. Like for example, blue and violet are very expensive pigments para gawin mo siyang oil painting. So kung wala akong blue and white, wala akong enough pera, pero gusto ko mag-paint ng birhen, usually doon nag-iimbento ang artist. Kasi nga kulang siya sa uh, pigment. Uh, Specifically, ang violet, yung purpura na tinatawag natin. Nadidinig ba natin yan? Purpura, that's violet or deep red. Uh, gawa ito sa mga cochineal, uh, tawag dito, either sa, sa mga shells na maliliit na matatagpuan sa Mediterranean or sa maliliit na mga bugs, no, na pinapatay nila, dinudurog para ma-produce yung mga dyes na iyon.